Hello guys, good morning. Araw ngayon ng Saturday dito. Yan, mamili muna tayo ito sa may Grilled Corners. Tingnan natin kung ano yung ulam nila. Pag may nagustuhan tayo, bibili tayo. Check natin guys, ano yung ulam nila. Hello, kumusta?
Hello po.
Kumusta ba? Ang sarap ng ulam nila. Meron silang pata. Tapos meron silang menudo.
Hello po, ate.
May kaldereta. So, hinihintay ko lang yung mister ko para magbili ng ulam. Ano-ano tong ulam niyo, ga? Ano-ano yung mga ulam niyo na yan?
Pork menudo po, tapos beef caldereta, cocido, pork humba na pata, caldereta po, tsaka chicken, or maybe chicken.
Ay, humba siya. Parang chicken curry siya. So, ito yung mga ulam nila guys. So, yan. Hinihintay ko lang yung mister ko. Tapos, meron din pala kayo ditong ulam eh, no? Yan. Meron silang pork chop. Sarap nitong ulam nito guys.
Ano ba yung ulam ngayon dito?
Check mo na dyan kung magustuhan mo yung ulam nila.
Ano yung ulam mo?
Tapos meron silang ulam na bangus to eh. Yan, meron silang tuyo na pusit. Uy, kumusta ga?
Ano yung binibidyo mo dyan?
Ala, ay yung kasama ko sa Optima Living, magandang kababayan natin.
Ay, anak ko.
Ay, hello, kumusta?
Mga anak ko.
Oo, kasama ko yung mister ko. O, mamayang hapon papasok ko ga eh.
Oo. Parehas tayo, di ba?
Anong oras ba?
Regular ko mamaya.
<laughs> Anong oras?
Sa second floor, 3 to 11.
Ano ako,
Anong team ka?
fourth floor.
Ay, fourth floor ka naman.
5 to 9, oo.
Ay, 5 to 9.
Oo. Yan, oh, mga kababayan natin dito, ang gaganda.
Meron dyan sa akin.
Yan, sinabi shout out tayo dyan sa taga Olongapo. <laughs> Yan.
Hello po. Kuya, may turon ka ba?
So sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng channel ko guys, no, sana ma-subscribe niyo yung Sali Vlog and Versal Vlog.
Turon na sa... Ay, sorry. May turon na saging.
At matagal tayong hindi nakapag-vlog guys dahil sa sobrang busy din. Siyempre priority natin yung trabaho kaysa pag-vlog kasi dito naman pastime lang tayo. So dito yan, nagtingin kami dito kanina. Hindi na gusto ng mister ko, so dito tayo sa may Delicious. Yung mister ko. So dito guys, meron din silang chicken. Parang manginasal siya. Tapos yung ang tawag mo yung barbecue, no?
Ano?
Tilapia.
Ayan, meron silang bangus din na pinirito. At saka yung isda na alumahan.
Ano ba yun ako?
Bayaran mo muna. So, ayan guys, meron silang ano, binignit, pansit.
Ah, wala, okay na. Hindi na makain sabaw ah.
Tapos, yung meron din silang baka. Ayun guys, ang daming mga ulam dito. Sarap ng ulam dito guys sa Food Delicious. Kaya sa mga gustong mamimili, punta na kayo dito sa Food Delicious sa Melbourne. So meron din silang sisig. Saka yung meron din silang talong na may ano yan guys, yung nilalagyan nila ng bagoong na alamang. Ayan, may kaldereta din sila. So yun lang guys, no, sa maiksi kong video, sana mapanood nyo. At see you sa ating next video. Lagi mag-iingat. Thank you, thank you so much.